Ang M J S B or Municipal Joint Services sa Barangay e pagpapatuloy po ng aming pananagutan sa mga Angatenyo na mailapit ang mga programa at serbisyo sa mga mamamayan ng bawat barangay. Sa akin pong unang termino, eh, sinimulan po na natin ito. Taong twenty twenty-two to twenty twenty-three, Rumolyo ang gamutan sa barangay. Taong twenty twenty-four to twenty twenty-five, in-enhance po natin ang mga serbisyo nito. Umikot po ang munisipyo sa barangay. Ngayon naman pong nagsimula ang aking ikalawang termino, inilusad na po natin ang Municipal Joint Services sa Barangay o M J S B. Mas pinalakas, pinahusay at pinalawak po natin ang mga serbisyong nakapaloob dito.
Sa dating munisipyo sa barangay, bale hindi na lang medical service ang inihahatid natin sa bawat barangay. Ibinaba din natin ang iba't ibang tanggapan ng ating munisipyo na kabilang sa nagdi-deliver ng mga social services. Bukod sa Municipal Health Office, kasama na rin bumababa ang Municipal Social Welfare Development Office, Municipal Agriculture Office, at Municipal Nutrition Action Office. Pati ang mga kasapi ng Sangguniang Bayan at syempre, ang Mayor's Office mismo. Bukod sa medical services, kung saan may libreng check-up, pneumonia vaccine sa mga seniors, libreng gamot, dental service at eye care service, kabilang sa inihatid nating serbisyo ay ang mga sumusunod. PhilHealth registration, libreng gupit at aliskuto, availment ng mga benefit I Ds ng mga special sectors, ang mga senior, P W D at solo parents. May R S B S A registration at crop insurance enrollment din para sa mga magsasaka. Libreng buto at punla ng mga gulay na pwedeng itanim sa mga bakuran natin. Libreng bakuna ng mga alagang hayop natin. May Mudras Corners din tayo kung saan binibigyan kaalaman ang mga buntis at nagpapasusong ina. Gayon din, makakatanggap din sila ng libreng vitamins at food supplement. Serbisyong legal na pinangunahan ng Sangguniang Bayan kung saan pwedeng magpanotaryo ng mga basic na dokumentong legal. Para naman sa mga kabarangay natin na hindi nakakayaning makarating sa venue ng M S B, personal silang dinadalaw nila Mayor at dinadalan ng kaunting tulong. Sila yung mga bedridden at may mga pisikal na limitasyon na talagang dahil sa karamdaman o di kaya ay katandaan.
Ginagawa ito ni Mayor para maipadama sa kanila ang kalinga ng pamahalaang bayan kahit sa munting paraan.
Ako po nagpapasalamat sa ating Mayor, Jowar Bautista, at nakakarating po ang ganitong medical mission sa aming lugar. Lumapit na sa amin ang mga libreng gamutan, kung ano man mga opportunity namin na may x-ray. Kami po ay nagpapasalamat at natupad ninyo po ang inyong mga pinangako sa aming serbisyo.
Sa M J S B ngayon, dinagdagan pa natin ang mga serbisyong ibinababa sa bawat barangay. Bale nadagdag din sa mga tanggapan ng munisipyo na bumababa sa bawat barangay ay ang mga sumusunod. PESO na nagpa-facilitate ng job hiring at enrollment sa TESDA at iba pang livelihood trainings pati na rin sa mga gustong sumali sa TUPAD. M D R R M O na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa paghahanda sa kalamidad. B P L O na nagbibigay naman ng kaalaman para sa mga may maliliit na negosyo. Menro na nagbibigay kaalaman din tungkol sa tamang pamamahala sa basura. Sila din ang nangangasiwa ng kalakal palit bigas kung saan pwedeng ipapalit ng mga taga-barangay yung mga naipon nilang basura. Halimbawa, yung limang kilong plastic bottles ay papalitin ng isang kilong bigas. Maliban dito, naka-tie up din natin sa pagbaba ang damayan sa barangay ng Kapitolyo. Kaya naman mas lalong napalakas pa natin ang dating mga serbisyong naibibigay. Halimbawa sa dental, ang damayan sa barangay na ang in charge sa mga adult patients na mag-a-avail ng dental service. Tapos, ang M J S B naman ang priority ay ang mga bata sa schools na kailangan ng kagyat na dental service. Malaking bagay din ang mobile laboratory nila na nagpo-provide ng libreng blood chem, E C G, ultrasound, at x-ray. Lahat ito sabay-sabay na ibababa at iikot sa bawat barangay ng Angat.
Jowar. Aba, ay di napakaganda at mahusay sa taong bayan. Di ba? Na ikaw iniintindi. Eh yung iba wala. Lumapit ka, bibigyan ka, hindi ka matitiis.
Mayor, maraming maraming salamat po. Marami kang natutulungan taong may sakit.
Mas marami na pong serbisyong nakapaloob dito, mula sa kalusugan, edukasyon, kabuhayan, hanggang sa serbisyong panlipunan. Lahat ay ating pinagsama-sama upang mas maging episyente, mas malapit, at mas damang-dama ng bawat pamilya sa ating mga barangay. Sa pamamagitan po ng M J S B, pinapakita po natin na ang pamahalaang lokal ay tunay na kaagapay ng bawat pamilyang Angatenyo. Patuloy na maglilingkod, patuloy na magdadala ng pagbabago, at patuloy na lalapit sa inyo. Ang programang ito ay hindi lamang simpleng serbisyo, kundi isang paninindigan na walang maiiwan. Na bawat barangay ay mararamdaman ang malasakit at kalinga ng pamahalaan. Sama-sama po tayong magtulungan. Sama-sama tayong aangat dahil sa Angat, ang serbisyo publiko ay para sa lahat.